Gusto mo ng mahaba at magagandang buhok? 5 pagkain na dapat alam mo. Ang buhok ang pinaka-naangkop na tampok ng iyong mukha at madali mong mababago ang malusog na buhok sa anumang estilo na gusto mo. Gayunpaman, ang malusog, makintab na buhok ay nangangailangan ng pagpapakain na madaling makuha sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga pagkaing may kinakailangang sustansya sa iyong dieta. Nakalista sa ibaba ang ilang mga pagkain na kailangan mong idagdag sa iyong dieta para sa malusog na buhok. 1. Langis ng isda. Ang langis ng isda ay nasa matatabang isda at mataas sa omega-3 na taba na mahalagang kailangan para sa malusog na buhok. Halos 3% ng iyong hibla ng buhok ay binubuo ng langis na ito at ito ay matatagpuan din sa mga lamad ng selula ng anit. Sa makatuwid, ang pagload ng omega-3 fatty acid ay isang mahusay na paraan upang magbigay ng sustansya sa iyong buhok at anit. 2. Mga niyog. Ang mga niyog ay mga prutas na puno ng potassium, na isang mahalagang electrolyte at nagbibigay ng sustansya sa mga sustansyang naroroon na sa mga selula. Ang mga niyog ay binubuo ng bitamina A at K kasama ng mahahalagang taba na maaaring gamitin sa pagluluto sa halip na langis ng gulay dahil sa mataas na usok nito, ang temperatura kung saan nagsisimulang masira ang mga mantika sa pagluluto. 3. Greek yogurt. Ito ay puno ng protina na siyang pangunahing unit ng isang hibla ng buhok. Ang masarap na pagkain na ito ay kailangang idagdag sa iyong dieta. Ang Greek yogurt ay naglalaman din ng pantothenic acid, vitamin B5, na nagpapalakas ng daloy ng dugo sa iyong anit at nilalabanan ang pagnipis ng buhok at pagkalagas ng buhok. 4. Kangkong. Ang pagdaragdag ng paboritong gulay ni Popeye sa iyong dieta ay palaging isang magandang ideya dahil ito ay puno ng mahahalagang sustansya. Ito ay isang mahusay na bagay upang labanan ang malutong na buhok dahil ipinagmamalaki nito ang bitamina A at C, iron, beta-carotene at folate, mga mahahalagang sustansya para sa paglago ng buhok. Ang mga sangkap na ito ay magkakasamang nagmo-moisturize sa iyong buhok upang mapanatiling mas malakas ang mga hibla. 5. Kamote. Sa edad at patuloy na pagkakalantad sa polusyon, nawawala ang natural na ningning ng iyong mga lock. Upang mabawi ang nawawalang ningning, magdagdag ng kamote sa iyong mga pagkain dahil ang mga ito ay puno ng beta-carotene na nagiging vitamin A sa iyong katawan at nagpapasigla sa paglabas ng sebum sa iyong anit.
Pinipigilan ng sebum na matuyo ang iyong mga hibla. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dermatologist at magtanong ng isang libreng katanungan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.